So ito po yung SR flip area. This is the previous support will be turned into resistance. Okay, so ngayon po, yan ang binabantayan natin. Dito sa area na yan, this is around $106,000, $107,000. Once na mag-rally si Bitcoin dyan, kailangan ng mga bulls ng Red Bull <laughs> para malakas. Kailangan itulak yan. Dapat hindi sila mapagod pag nandyan na. Kailangan nilang diretsuhin na yan. Okay, lagpasan yan. Kasi kung medyo mahina yung kanila pong lakas, critical yung area na yan, 106, 107, because that's an SR flip area. So right now, Bitcoin is rallying. So ito pong rally na to, ganito, this is how you want to interpret how strong or how weak a rally is. Una, tignan mo kung kaya niyang umabot dito. That's first. Kaya ba niya? Aabot ba siya or hindi? Kasi pwedeng halimbawa, dito pa lang tumulo na yan. Hindi na nga niya abutan. So, ibig sabihin nun, mahina talaga to. <laughs> Mahina talaga tong mga bulls na to. Second, once na umabot siya dito sa key or critical area, kaya ba niyang basagin? Or baka naman isang long red candle ka kagad sa 4-hour time frame. Di ba? Bibigyan ka ng mga bears ng long red candle, patay na naman tayo dyan. So, ibig sabihin, may lakas umabot doon sa critical area pero hindi sapat yung lakas para maging kontrolado ng bulls yung game. Tulo na naman tayo. So, what we need to see, mga bulls, okay, take this out or at least defend this area. This area. Once na sumampa na po sila dyan, defend it. Consolidate here hanggang sa lagpasan natin. And then break this trend line. Pwede. We might see Bitcoin 111 and maybe 116. But failure for the price to at least consolidate dito sa area na to, or failure for the price na umabot dito sa area na to, the bears will be in control. We might see a Bitcoin revisit again the 98,000. Pwedeng dito siya mag-consolidate naman. We might see Bitcoin, dito siya magko-consolidate. So baka gumawa ng bear flag, saka siya tutulo. Well, let's see. Kaya critical tong rally na to. We have to see how strong this rally is.